Bakit po wala kayo sa kasal ni Ate Maja? How do you deal with your hate comments?
Piprituhin ko sila ng sobra-sobra. Lalagyan ko pa ng maraming maraming oil.
Have you ever been in a secret relationship?
Hello everybody! And welcome back to my channel. So maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanood ng mga past vlogs ko. Lalo na yung mga about sa house tour dito sa rest house ko. So now, andito tayo ngayon sa kitchen, as you can see. And nung isang araw, meron akong tinanong sa Instagram about ask me any sweet and spicy questions. Tapos sasagutin ko yun isa-isa. I'll try to answer one by one. Pero sobrang daming nagpadala ng mga tanong. Pero napili na po ng ating DTI representative ang mga katanungan na tatanungin natin. Actually, hindi ko pa sila nakita. Mamaya pa lang. Pero, syempre, habang sinasagot ko yung mga tanong na sweet and spicy, meron tayo ditong itlog at meron din tayo ditong talong. So, ang gagawin natin sa itlog at talong? Syempre, magluluto tayo. Pinakamahirap po itong lutuin. Hindi, nakita ko lang to sa TikTok. Ito yung laman ng FYP ko, tortang talong. Di ko alam kung bakit. Pero na-enjoy lang akong panoorin siyang lutuin. Kaya ginaya ko na lang din. So let's go! First time kong gagawa ng tortang talong. Nakapagsaing na pala ako. So next, i-grill natin siya sa stove. Meron tayo dito mga special guest. Mahilig din sila sa <laughs> Mahilig din sila sa talong.
Talong.
So pasok na kayo mga sisi.
Yay! Eto na ang inyong mga talong masters.
Paborito namin to.
Correct. At hindi ka nagkamali ng hingan.
Hindi ko maikubli yung emotion ko, yung saya ko, grabe.
So, sila yung mga magbabasa ng tanong. Go sis, pilian mo na to.
Correct. Siyempre naman, habang nagluluto ka, double work tayo. Okay?
Oo. So, anika, lulutuin
So,
Hindi ko na itong apoy.
na natin to.
okay. May unang tanong from Ann_Faith20. Unsay motivation nimo para di tapulan mag-workout?
Ganito lang. Ano ang motivation ko para hindi ako tamarin mag-workout?
Yes.
Parang nakakatakot to, parang masusunog.
Hayaan natin na mag-brown or mas-scorch yung balat.
Mamaya na natin sasagutin yung tanong. Focus muna tayo sa talong.
Yan, so scorch mo yung balat.
Try ko. Ang motivation ko para hindi ako tamarin mag-workout is everyday, halos everyday talaga ako nag-workout. 4 to 5 times a week ako nag-workout. Yun talaga yung pangsimula ko ng araw ko. Kasi syempre sa Showtime, super, super high energy. Bawal yung walang energy, ganun. So, dun ko sinisimulan yung araw ko, pinapump up ko talaga. Pero eto yung napansin ko. First 10 to 15 minutes, utak mo yung magsasabi na wag, wag, tinatamad ka, pagod ka. Pero pag nalagpasan mo yung 10 to 15 minutes na yun, yun na yung didire-diretso ka na. Medyo tatamarin ka lang talaga ng 10 minutes or tatamarin kang magsimula. Kaya pag gising mo, suotin mo na yung pang-workout clothes mo, tapos magkape ka for 10 minutes, 15 minutes, tapos after nun, gising ka na and okay ka na mag-workout. Tsaka yung maganda rin mag-workout kasi maganda siya sa endorphins. Endorphins is happy cells, happy hormones. Tapos mag-music ka, ibang tawag naman yun na cell. Anong tawag dun?
Serotonin.
Yan, yun ata yung pag nilagyan mo ng music, oo, pang mood.
Pang-mood. Yes.
So music, tapos endorphins, that's perfect way to start your day.
Okay, so itong isa, okay na siya. Well, actually, itong isa din.
Pwede na rin.
Tapos,
Okay, ayan, magbabalat na tayo ng ating smoked talong.
At dahil dyan, next question tayo. Tanong ni Julia Christina, with your busy schedule, do you still get enough sleep every night?
Actually, hindi ako mahilig matulog. Okay na ako pag naka 4 hours of sleep na talaga ako. Parang hindi ko kaya ng buong araw ng nasa kama.
Alam mo, totoo yan. Ako hindi ko kaya ng mga 4 hours or 6 hours sa kama. Kaya pag mga 5 hours, lumilipat ako sa sofa. Doon ako nag-e-extend. Kaya ratio ko, 5 hours ako sa kama, 5 hours ako sa sofa.
<laughs>
10 hours yon.
Hoy! Huwag naman ganun, sis!
Speaking of energy din, alam mo, feeling ko talaga itong mga followers mo, Kim, markado ka nila na as an energetic girl.
Berocca! Thanks to Berocca for physical and mental energy.
Correct. Paano po ba maging so energetic kahit wala ka ng energy? Question from Kimi Hyra.
Una, hindi ka maging mahiyain para maging energetic. Kasi pag mahiyain ka, parang mahiya ka sa mga paligid mo, nahiya ka sa mga tao. Tsaka, energetic kung nakakain ka ng maayos. Marami namang ways ng pagiging energetic, pero siguro yung ganitong klaseng energetic, this comes also sa pag-workout, tsaka sa state of mind. Dapat alamin mo kung ano yung makakapagpa-energy sa'yo. Kunyari, pagod ka today, pero pag nag-shopping ka, yun yung makakapagpasaya sa'yo. Yun yung makakapag-energize sa'yo.
Yes! Kaya alam mo ako, pag may i-check out ako, hindi ko chine-check out lahat. Every morning, alas 8, pagising ko nag-check out ako para energy ako buong araw. Yun ang nakakapagpa-energy sa akin. Kaya, gawin mo
Sis?
Pag nag-add to cart ka.
yan, ha? Yes!
Pag nag-add to cart, nakaka-energy, nakakasaya.
Yes. Add to cart lang, walang check out, ha? Add to cart <laughs> lang. Sino daw ba ang bias mo sa Blackpink?
Oh!
Yeah?
Of course, wala naman ng iba. I love Jennie.
Pero love na love ko talaga silang lahat.
Introvert o extrovert ka daw ba? From Arcadoodles.
I think, I'm an ambivert. Gitna siya ng introvert and gitna rin siya ng extrovert.
Intro at saka extra.
Ambivert. Mahilig, mukha lang akong sobrang masiyahin tsaka sobrang outgoing. Pero gusto ko din minsan mag-isa lang. Gusto ko lang magkulong lang sa kwarto, ganyan lang.
Kasi parang halos lahat naman, especially yung work mo involves maraming tao, di ba? At the end of the day, gusto mo, teka lang muna. Hinga lang muna ako. I wanna be alone.
Oo.
Give me some space.
Yes. Oo.
At next, paano daw ba i-add to cart si C? Question from _Eminems.
Spicy yan.
Add to cart lang. Sige, pwede mo naman i-add to cart lang si Xian, pero na-check out ko na kasi siya. <laughs>
Oo, kaya, sorry, hindi mo na pwedeng ma-add to cart, okay?
Oo nga, sis. Ang galing mo dun, sis, ah. Hello, sis.
Do you see yourself as a mother someday?
As a mother, oo naman. Siguro naman darating naman tayo sa punto ng buhay natin. Tsaka karamihan naman sa mga babae, yun talaga yung pangarap nila, maging mother. Hindi pa nga lang siguro sa akin today kasi nagva-vlog pa kasi ako eh.
Correct.
<laughs>
Kami ang bakla, gusto maging mother, eh, paki ang babae. Bakit po wala kayo sa kasal ni Ate Maja? From Sammy.girl.
Why? Oh my God.
Wala, hindi naman kami sobrang close na ni Maja. And hindi na rin naman kami masyadong nag-uusap. And syempre kapag kasal mo, gusto mo yung mga taong gusto mo lang, gusto mong nandiyan to witness your love sa partner mo. Hindi ako naimbitahan. <laughs> Pero okay lang. Wala talaga. Sobrang happy ko para sa kanya. Minessage ko naman siya. And natouch din ako nung minessage niya ako dahil dun sa nangyari sa ate ko. Sabi niya, pinagpe-pray niya daw yung ate ko. And then sana daw okay lang ako. Nakausap ko siya nung may nangyari sa ate ko. Pero siguro sa kasal, hindi naman na importante kung imbitado ka o hindi. Basta sa sarili mo, masaya ka na nangyari sa kanya yon. Tsaka deserve nila ang isa't isa, sila ni Rambo. Kaya hindi naman na mahalaga, issue ba yun? Bakit pagdating ko ba dun, eh, hihinto ang kasal? Bakit? Parang gano'n. Parang hindi naman na siguro ako magmamatter kung present or hindi. As long as happy ako na nahanap niya na yung forever niya. And yun si Rambo. Kaya congratulations, Mr. and Mrs. Nunez.
Laging key dyan, you don't have to be physically present, but you have to be mentally present. At syempre, tuloy-tuloy na natin itong mga spicy na to.
Ah!
Tuloy na natin to.
So, tapos na nating balatan ang ating smoked talong habang sinasagot natin ang mga tanong.
At kasabay ng pag-flatten ng talong, ang isa pang umaatikabong maanghang na question from Odessa Yee.
Pang-ate.
How did you heal from the past?
Yung mga past naman, kaya nga meron tayong tinatawag na present because we only live for the present. And the present is a gift. Wow!
Kaya ang regalo, hindi naman siya tawag na past, diba? So, kaya nga past dahil past is past. So, dapat ang gawin mo lang, ang goal mo lang talaga sa buhay is to move forward, to not look behind. Wala naman yun eh, may natutunan ka na doon.
Correct.
So, you have to move forward because experience is the best teacher.
At okay lang kahit mag-fail kayo sa test, basta may take away kayo na lesson.
Na lesson.
Oh!
Yes! So, yun yun. So, just keep on moving forward and dapat i-accept lang talaga natin na yung nangyari is nangyari.
Okay. Hanggang saan ang kaya mong tiisin sa pag-ibig? Oh, parang title to ng pocketbook.
Parang teleserye, oo.
Parang title ng pocketbook. From tay.lore320.
Ang kaya kong tiisin sa pag-ibig, siguro naman when it comes to love, wala na talagang limit. Para wala ka na rin pagsisisihan. So, pero syempre dapat maglagay ka rin ng boundaries for self-love and self-care and self-importance. Na kapag ginawa mo to, mapaproud ba yung nanay mo sa ginawa mo? Or mapaproud ba yung sarili mo pag lumabas ka sa picture na yon na, shucks, nagpasagasa ako dahil mahal ko siya. Wow, grabe naman yung ganon! Huwag tayong aabot doon. Yung, shucks, inubos ko yung
Correct.
Sagasa ka sa skateboard.
savings ko dahil gusto niya ng bagong motor. <laughs> So parang dapat ibigay mo na lahat to the extent na kaya mo pa kapag nawala siya.
Mahal pa man din ang motor. Oh, yeah.
So ayan, tapos na.
Ah, enough na tayo with spicy questions. Medyo mainit na po. Mainit na.
Mainit na, sis! Ngayon magbibiyak na tayo ng itlog.
Sweet, sweet, sweet question naman tayo ngayon. Mahilig po ba talaga kayo sa bata?
Oh, gustong-gusto ko talaga yung mga kids. As in, super. Kasi parang nagbibigay sila ng kakaibang energy sa'yo. Yung parang energy na fresh, young.
Genuine energy.
Oo, energy na
Na kung ano talaga yung nafe-feel mo at the moment.
yung totoo talaga na lalapit talaga sila sa'yo, ayaw nila sa'yo, happy sila sa'yo, ganyan, tapos yayakapin ka nila.
Correct. Correct.
Yung energy na very pure.
Walang pretension.
Tsaka feeling ko pag hindi ako artista, daycare teacher ako. Preschool teacher.
<laughs> Ma'am Kim, good morning, Ma'am Kim!
Yes! Oo, parang mag-aalaga ako ng maraming, maraming, maraming bata, magpapastol ako, parang ganyan. Pero eto muna, dahil apat yung talong natin, nagbiak tayo ng 4 na itlog. So ayan, imimix na natin.
Titimplahan mo muna.
From UA, You Army Joy, what's your love language?
Marami kasing love language eh. 5, di ba? It's the physical touch, gifts, act of service, and
Yeah. Words of affirmation.
Time.
gifts at time.
Time. Quality time.
Quality time.
Quality time.
Pero dalawa daw yung love language. Meron kang receiving and giving.
Receiving and giving.
Sure.
Yung giving ko na love language is gifts and time. Tapos yung
Yung receiving.
Gusto mo matatanggap?
receiving ko is words of affirmation and physical touch.
Apakagaling niyo pong
Ah.
<laughs>
magturo.
Do you always talk Bisaya? From Olavera_21.
Sige.
Talk Bisaya. Siguro, oo, kasi yung mga angels namin sa bahay, yung driver namin sa bahay, yung mga kapatid ko, yung mga pamangkin ko, yung nakapalibot talaga sa akin everyday, lahat sila talaga Bisaya.
Bisaya.
Ito, Bisaya din.
Why?
Ito, papunta na. Tsaka kahit saan ako magpunta, binibisaya ako ng mga tao. So parang proud din ako na representative ako ng Bisaya community.
Correct. Sino sa mga Showtime hosts ang lagi mong kachikahan?
One more.
Actually, lahat sila. Magkakasama kasi kami talaga, hindi kami bumabalik sa dressing room namin. Pagka nag-live na kami opening, tatambay na kami sa kwarto ni Kuya Bong, Kuya Jong, tsaka ni Sir Ogie kasi ang laki ng dressing room nila. Tsaka kwentuhan na lang kami ng kwentuhan. Tsaka wala talagang hindi madaldal sa aming lahat.
At eto naman, sabi ni Blue Purple Posh underscore, do you think you will settle down and stop showbiz to have a small brood?
Siguro, for a time, darating na titigil ka kasi syempre alagaan mo yung anak mo or parang hands-on ka sa ano. Kasi ganoon din nangyari kay Angge, ganoon din nangyari kay Ate Ann. Pero tingnan mo naman sila ngayon, bumabalik na ulit sila. Siguro, di natin masabi pag dumating na tayo dun sa point na yun.
Correct. Pero
So now, ipapag-jacuzzi natin ang mga talong.
ang tanong dito ni Ali Rain, hi po, ano po yung essentials na need i-prepare in creating a business kahit estudyante ka pa lang?
Dapat malinaw yung vision mo kung ano yung goal mo. Tsaka dapat meron kang enough funding.
Yun talaga important.
Kasi nakabenta ka nga, hindi ka naman kumita kasi hiniram mo yung pera mo.
Correct.
So dapat meron ka talagang enough funds para magkaroon ka ng magandang startup business. Tsaka maganda rin na hindi mo hiniram yung pera mo. Pero pwede din naman iutang mo yung puhunan mo, pero dapat alam mo din kung to what extent.
Kailangan sure kang kikita ka kasi hiniram mo lang yung puhunan mo.
Yes, medyo nakakatakot kasi pag startup business.
Kasi, correct, kailangan mong ibalik. Pero syempre, pag magbibusiness ka, always be positive. Isipin mo, nakikita ka talaga.
O magprito muna tayo. So now, magluluto na tayo ng ating tortang talong. Mamantikaan muna natin ang mga talong.
Eto talaga, from Jenny Sis Harris, na fan mo since PBB days.
Sige pa.
Sabi niya?
How do you deal with your hate comments?
Kaya pakuluan ko sila. <laughs> Piprituhin ko sila ng sobra-sobra. Hindi, hate comments, hindi naman talaga mawawala yan. Kasali talaga yan sa buhay.
Correct. Sa live.
Hindi lang sa showbiz ha. Sa buhay kasali talaga yung mga hate comments.
Yeah, lahat.
Kasi hindi naman lahat ng tao gusto ka.
You cannot please.
Tsaka hindi mo mapiplease lahat ng tao.
Yes.
Meron at meron talagang hindi ka gusto. Pero okay lang yun. Kasi hindi ka naman Diyos. Isa din dun eh, ayaw ka lang talaga nila literal. Pero okay lang yun. Tsaka yung mga hate comment eh, huwag mong basahin ng basahin. Kasi hindi naman yan nakakatulong sa'yo. Kung merong hate comment, edi okay. Kung wala kayong cellphone number ko, ibig sabihin hindi nyo ako ganun kakilala.
Correct. Kung may cellphone number kita, pa-Gcash mo ako. <laughs> At saka, feeling kasi nila, kaya maraming mga bad or hate comments, yung kaya mong gawin, hindi nila kayang gawin kasi yun eh, di ba?
Opo.
Sabi mo kasi meron sila, meron ka, wala sila.
Tsaka pasalamat ka may hate comment, ibig sabihin may time sila sa'yo.
At relevant ka.
At may pakialam sila sa'yo.
Correct.
Lulunod muna namin ang mga hate comments.
Ayan, mainit na. Oh!
Dalawa.
Another question. <clears throat> The most number of video calls with Xian ever since.
Sa isang araw, siguro nagka-COVID ako.
Ino?
Siguro mga 50 video call yun.
Ay, ang dami naman, sis.
Kasi ano, nalulungkot talaga ako. Sabi ko sa nalulungkot ako dito ako 2 weeks. So siguro sa isang araw mga 50. Hanggang sa umabot na kami, nanood na kami ng movie sabay. Sa screen ko, tsaka sa screen niya, tapos hindi niya lang ako iniiwan.
Or alam mo, dapat nung nangyari yun, pakabit na lang siya ng CCTV sa kwarto mo. Para mapapanood ka niya 24/7.
Kasi nag-uusap pa rin kami, so parang nanood kami ng sabay.
Kumapit kayo dahil another spicy question from When You 1649. Have you ever been in a secret relationship?
Ah! Yung mga dati, syempre hindi mo pa aminin ng una sa mga tao.
Correct.
Kasi gusto mo muna i-savor na kayong dalawa lang yung may alam.
Correct.
Hanggang sa ipapaalam nyo na sa karamihan kasi tumagal ni. Di ba syempre pag naka 3 weeks pa lang kayo, nakakaya sabi, uy, may jowa na ako! Tapos pagtagal-tagal, parang, shucks, wala na siya. <laughs> Hiwalay na kami.
Oo. Secret dahil gusto nyo ng privacy, hindi secret dahil bawal, ha?
Pwede na pala yun.
Next!
Baliktad na.
May sinasabi siya.
Nasusunog. <laughs> Eh, paano ito kasi tanong ng tanong?
Eh kasi nga naaaliw ako, meron pa ito ha. Si Gia.Chris. Is Paulo Avelino still jojowain for you now that you've worked with him?
Magluluto lang ako.
<laughs> Wait lang, teka lang. Ano ba to? Sumagot ka ba dati ng... Saan galing tong tanong na to? I-explain mo muna. Kasi hindi ko get.
Ano kasi yan?
Replay!
Hindi ko get.
Okay, play natin. Paulo Avelino. Tropahin. Mag-hi. Sa itsura, jojowain. Jojowain.
Jojowain.
So, yun yun. So, nagjojowain, totropahin kami ng mga pandemic days. Hindi ko naman alam na magkakatrabaho kami.
Ah. At syempre may project tayo together.
Yes, Lin lang. Abangan niyo po yan. Malapit na po.
Correct. Ayan. Ang dami na natin na-achieve sa mga spicy questions nyo.
Ayan. Ayan.
Ang tanong ng bayan, sweet ba or spicy ang tortang talong?
Lagyan natin ng tissue para hindi no?
Malalaman natin yan sa pagbabalik ng Spicy or Sweet Questions with Kim Chiu.
Na.
Luto na yung first batch. So ngayon, second batch na.
Ayan! So, we're done! Ito na siya. May kanin and ito yung walang kanin. This is it. Look! O, diba? Nakaka-pro! So nice. It's so yummy. Yummy looking.
Food is served! So, syempre, pag meron tayong tortang talong, dapat may kanin, tsaka may ketchup.
Hindi pwedeng walang ketchup. Hindi complete ang experience. At syempre, hindi naman pwedeng kakain ka lang na hindi na naman kita tatanungin.
Yes. Ang dami mo namang tanong, sis!
Correct!
Ilan na lang ba yan?
65 questions na lang to.
So good! I love it, mommy! <laughs> So good, yeah.
<laughs> Uy, ang sarap!
Yeah, it's so good.
Mmm! Ang perfect talaga ng tortang talong with ketchup.
Ketchup! Dahil dyan, what is your opinion about live-in bago ikasal?
Oh, go. Ako kasi Chinese ako eh. So, nakatira talaga ako sa isang conservative na pamilya. Kahit naman kami na lang na ate ko dito sa Maynila, hindi talaga ako into live-in bago ikasal. So, maganda talaga na hindi pa naman tayo kasal, so you enjoy your life, I'll enjoy mine. You enjoy your space, I'll enjoy my own space.
Ay, gusto ko yun.
Kasi pagdating naman ng kasal, it's another journey na pagsasamahan nyo.
Correct. Correct.
Another milestone.
So, another book or another chapter naman yun.
What's your favorite travel trip with of course Xian?
Travel
Destination?
Lahat naman, favorite namin kasi lahat yun first time namin pinuntahan. Pero ang pinaka-favorite ko talaga, nasabi ko talaga na paulit-ulit kay si, bumalik kami ng Finland, kung saan nakatira si Santa Claus. Kasi sobrang saya ko talaga nung nakita ko si Santa Claus.
Ang mga tao talaga ngayon, they see you as a fashion icon. Kaya naman from it's.gw win. Ate Kim, ano po ang isang bagay na ginagawa niyo po para masabi niyo na perfect ang OOTD niyo?
Siguro kapag pinipair ko, yun, kunyari itong damit ko, dapat yung sapatos ko, merong kakulay isa sa mga damit ko. Or parang neutral na sapatos lang. Pag bagay yung top ko tsaka sapatos ko, perfect yung OOTD ko.
Take it na. Or not unless, hindi kayo magsasapatos, di ba?
Oo. <laughs> Pero ang ano to talaga is white sneakers can go everywhere. Pwede siyang pang daily, pwede
Correct.
can go into any color.
siyang pang gimmick. Kahit anong damit talaga pwede yung white sneakers.
Correct. At from Roma Eloisa, what's your everyday perfume?
Ako, madami akong perfume. Meron akong favorite scent ngayon. Yun yung Jo Malone na Mimosa. Tapos yung Peony din na Jo Malone. Tapos yung Hermes na kulay yellow and kulay brown.
Yung kasi sa amin, sa barangay namin, yung mga mimosa nasa tapat ng bahay lang eh.
Chismosa yun, sis!
At yung mimosa ba yun, sis? <laughs> Oo, sa'yo social talaga yung mga mimosa ginagawang pabango. Kaya humanda kayo, ha? Next question. Ito naman, feeling ko estudyante to. From Destiny Faith, gaikog motivation para dili kapuyon sa pag-eskwela.
Dili ka kapuyon sa eskwela, ang imong buhaton is imong hunahunaon na para asa man ni akong gibuhat. Kasi ang ato ang mga Mama ug papa, ma-proud jud sila nimo pag imo silang gitagaan og nindot na grado. Because syempre naghirap sila para paeskwelahon ka, nya magtinapulan ka. Unsaon na lang na nimo? Unsa imong ikasukli sa imong mga ginikanan kung dili ka magtarong og eskwela?
Ginikanan.
So make that a motivation na ang imong regalo sa imong mama ug papa is ang imong diploma.
Kaya enroll na talaga kami ng motivational class with Kim Chiu. From Anton Lemuel Mongkopa. How to deal and accept failure.
Mahirap talaga siya sa simula eh. Siyempre, gusto mo maging successful talaga.
Correct.
Pero hindi naman lahat ng bagay successful ka. Yung failure, maganda din yun kasi namomotivate tayo eh. To try harder, to work harder, para hindi tayo mag-fail. Pero darating din talaga sa point na mahuhulog din talaga tayo. Kaya okay lang yun. Huwag ka matakot mag-fail kasi pag nasa baba ka na, wala na ibang daan, pataas ulit.
Correct. Hindi naman pwede maghukay ka pababa ng pababa.
Yes, wala.
Eto na ang last question. Ay, alam mo, ang ganda nito. From Diane 20. What are you most grateful for?
Siguro lahat. I'm grateful for the ups, for the downs, sa mga problema. Lahat in life, grateful dahil hindi mo naman ma-experience ang true happiness kapag lagi kang happy. So, mako-compare mo talaga na, ay, sarap ng buhay kasi galing ka sa ganito.
Correct.
Ay, ang lungkot kasi galing ka sa ganitong saya. So, para lang siyang lifeline in life. Pag gumanon na yan, ibig sabihin patay ka na.
Flatline.
Flatline ka na. So, parang masarap mabuhay kapag angat baba, angat baba, angat baba.
Oo.
Gagano lang. <laughs>
Gusto ko yun. Ah, kami po ang first estudyante mo, Kimi.
<laughs>
After mo kami, hindi mo lang kami nilutuan ng tortang talong.
Enrollee.
Nilutuan mo kami ng mga life lessons na babaunin namin hanggang sa pagtanda namin. Idol na idol kita since kinder. Ganon. <laughs>
So that's it, everybody. Thank you so much for watching my sweet and spicy question habang nagluluto ng tortang talong or tanong. So, salamat po. Maraming maraming salamat. I hope you can subscribe on my channel and be updated sa mga ganaps ko here sa aking YouTube channel. Thank you so, so much. And thank you sa ating mga madlang marites, Basuka.
Yes!
Baka gusto mong batiin yung mama mo.
Hi, Ma! Stay where you are, okay?
Yung mga nag-send in ng kanilang mga questions, thank you so much. And sa mga hindi natanong, sa susunod na Q&A na lang. Nandito lang naman yung kusina ko. Suggest na rin kayo kung ano lulutuin namin.
Ako nga sa Instagram, nagsabi ako, may mga question ba kayo sa akin? 24 hours na delete, wala nang tanong. Expire na lang yung story ko. Wala nang tanong sa akin.
<laughs> Thank you so much, everyone! Bye-bye! I love you all!
Bye!
Bye!